Thank you very much, Mr. President. I vote a resounding yes. Sa hinabahaba kong pagsisilbi sa Kongreso, sa labing dalawang taon na nanilbihan kami, ang trabaho ng Kongistista, sa pagkaalam ko, ay maging kinatawan ng kanilang distrito o kanilang sektor. Bakit naman ngayon ay naging bantay na lamang sila ng humihiyaw na dambuhalang sanggol? ginawa ng bonding na ang mass at impeachment. Ang dating para sana sa kaayusan ng sistema, ginagawang pampagulo. Pagkakot at sandata, laban sa mga kinaiingitan, kinaiinsekuran ng mga lulong sa kapangyarihan. Galangin naman natin ang Korte Suprema. Huwag tayong umasang Supreme Court. Supremes pa. Wala namang ganun ah. Sa mga kapatid kong senador, Paano tayo magiging dakilang mambabatas kung tayo mismo ay hindi susunod sa batas? Ang boses ng Korte Suprema ay boses ng Konstitusyon. At kung sino man ang sasapaw sa boses na ito ay isa lang ang tono. Ambisyon. Kaya naman, mag-move on na tayo. Magtrabaho at huwag konsintihin ang isang spoiled na bonjin. Huwag nang busugin ng pabor Huwag nang pumayag dahil may pabuya. Huwag tayo magpalaki ng buwaya, baby pa nga ang tawag. Lulong na. Sa mga mahal ko, kongresista, yung may suggestion ko ako. Eh? Ito, suggestion lang naman, ano? Huwag niyong masamain. Yes, na. Huwag niyong palitan ang tinili ng taong bayan. Dinoto at minahal. Bakit? Hindi niyo na nalang palitan. Ang tao, kayo naman lang ang pumili ayaw pakawa ng iba sa kakaflex. Ano kaya kung yung speaker nyo na lang ang pantay nyo? Kaya nyo yan. At dahil dito, bumuboto ako ng malakas na oo. Maraming salamat po. Thank you, Sir.